So dahil maulan pa rin sa mga pagkakataon na ito ay na araw-araw na namin magpakain ng mga stray cats at stray dogs. Sobrang kailangan na kailangan talaga nila tayo ngayon dahil sobrang lakas pa rin ng ulan.
Nilalamig agad ako guys. Pero sa una lang siguro to.
So yung pinakain pala natin kahapon ay cat food at dog food lang. Medyo nag-upgrade lang tayo sa mga pagkakataon na to at nag-order tayo ng dalawang buo na chicken. Pinachop-chop ko na rin dito para nang sa ganun ay hindi tayo mahirapan sa pag-distribute. Isinama ko na rin yung cat food at dog food natin na natira kahapon. At yung isa pala na nag-comment sa atin na subukan daw natin na gumamit ng paper plate. At yung unang paghahanap nga namin dito ay may nasumpungan agad kami ng mga tuta. Sobra naming hinimay yung manok dito dahil bawal sa mga tuta ang mga buto. At yung pagka-drop off nga ng pagkain ay sobra ako nagulat dahil gutom na gutom talaga sila. Nakakulong sila dito at meron din bubong. At yung sa tingin ko nga na kulang pa sa kanila yung manok ay naghimay pa kami dito at grabe talaga. Hindi ko talaga lubos akalain na sa unang paghahanap namin ay ganito agad yung masusumpungan. Kaya dito ay sabi ko sa pamangkin ko na dagdagan niya pa para nang sa ganun ay mabusog talaga sila. At yung parang napansin ko na kulang pa ay dinagdagan na natin ng dog food. Hindi talaga namin pwedeng pakialaman yung kulungan guys, kaya dito talaga ay binabato-bato na lang namin. Pero grabe talaga. At dito nga ay meron tayo nasumpungan na isang pusa na nakatambay sa tindahan. At nagulat nga ako eh, akala ko uunahin niya yung chicken eh yung pala cat food ang gusto. At eto naman, aso na halos mabasa-basa na rin ng ulan. At yung binigay nga natin dito ay hindi pa rin siya makapaniwala at yung naamoy niya na nga ay grabe. Talagang wala nang nguya-nguya, talagang lamutak na talaga. Napapansin ko nga dito sa mata niya ay parang naluluha-luha siya. At yung parang sa tingin ko na parang nabitin siya ay dinagdagan natin ng dog food. At dinagdagan na rin natin ng isang drumstick at grabe talaga. Sa tingin ko nga ay siya na ata yung pinakagutom na gutom na nabigyan natin. At yung sa tapat niya nga lang ay tinawag ako ng pamangkin ko na meron daw pusa sa likod ko. Kaya dito ay sinubukan kong ibato na lang yung chicken dito at ayun nilapa niya rin. At meron tayong isang pusa na nasumpungan dito kaya dali-dali na agad natin binigyan. At ayun nga, drumstick agad yung binanatan. At yung nakaamoy nga yung kaibigan niya na pusa dito ay dali-dali na agad akong pumunta sa motor para kumuha pa ng isa. At yung pagkabigay ko nga dito ay dalawa na sila ng kaibigan niya na nagmumukbang.
Ano sabi mo?
Hingi ako isang manok.
Kaya isang manok, tara.
Mag-vlog sila.
Oh, ito na.
Shout out sa mga kabataan dyan!
Tingin.
Salamat po. Thank you po. Thank you po.
At dito naman ay may isang aso na nakatali pero good shelter naman siya dito kaya yung binato ko yung pagkain ay kinain niya agad. Eh akala ko nga eh pilay siya dito dahil hindi siya nakakatayo. Pero yung binigyan ko pa siya ng isa eh ayun na nga ay tumayo na. Hindi talaga namin pwedeng lapitan yung aso guys, baka mamaya kasi ay bigla kaming kagatin. At yung parang napansin ko nga na parang kulang pa sa kanya yung chicken ay dinagdagan pa namin dito ng dog food. At eto naman on the spot na naghahanap talaga ng pagkain sa basura. Kaya yung nakita ko dito ay dali-dali na agad natin binigyan at eto na nga lumapit agad. Nagulat Nga ako dito, yung pinapanood ko siya, eh, grabe, gutom na gutom din talaga. Kaya dito, iniwanan ko lang siya ng dog food para nang sa ganun ay meron pa siyang makain mamaya. At eto rin, on the spot, naghahanap din talaga ng makakain. Kaya yung pagkabigay natin dito, eh grabe, lamutak talaga kung lamutak. At yung napansin ko nga na parang kulang pa sa kanya yon ay binigyan pa natin siya dito ng drumstick. Wala eh, gutom na gutom talaga to, ni halos nilulunok na lang talaga. At meron tayong nakita na isang pusa dito na sumisilong. At nagulat nga ako eh, hindi niya kinain yung pagkain. Baka mamaya siguro ay ibibigay niya sa anak niya yan. At yung sa tapat niya nga lang dito ay merong asong humingi sa atin at lumapit talaga siya. Grabe nga eh, nagulat ako, eh, lamutak talaga. Kaya dito ibinigay na namin yung sobra sa kanya. At eto na yung kahuli-hulihan na mabibigyan natin. Hindi tayo pwedeng pumasok guys, baka kasi matrespassing tayo. Kaya binabato-bato na lang talaga namin yung pagkain. At sa mga pagkakataon na to ay wala na, hindi na talaga namin kaya yung lamig. Kaya kung mapapansin nyo yung kamay ko dito at yung labi ay kulubot na talaga. At kung nakaabot ka pala sa video na ito ay isa kang tunay na pet lover.
Mission complete. Okay na tayo for today's video. Pabanje.
At oo nga pala, eh huwag niyong kakalimutan na i-share yung video na ito para nang sa ganon ay maraming content creator na gumaya sa akin. Hanggat maaari nga ay mag-follow din kayo sa akin para nang sa ganon ay updated kayo sa mga ginagawa ko sa mga stray cats and stray dogs.